Hindi ako naniniwala daw.
Mama, wala na si Kay Eric. Tubig na lang iniinom ni Eric.
Nakarecord nga yun!
Hindi nga nakarecord na eh.
Pa! Ayun na pula!
Hindi nga, fake, fake yan eh.
Ayun na, umiilaw!
Oh, nagkukunin ko.
Fake nga yun!
Pula na nga!
Eh, kanino ipapakita yun?
Ilalagay sa Facebook yun, yung YouTube.
Eh, nagkakagulo na sa Japan.
Ha?
Nagkakagulo na nga sa Japan. Paano ba panalo?
Eh, hindi lang naman niya pa makikita pati sa Libya.
Hindi nga! Eh, sa Libya, eh, si, Kad si Gaddafi.
Pambira.
Hello, Gaddafi! Umalis ka na sa pwesto!
Hintayin mo kami, Riya. Hintayin mo kami. Hintayin mo kami. Hintayin mo kami, Riya.
Umalis ka na sa pwesto, Gaddafi!
Tara, tara, Gaddafi.
Pagbigyan mo yung protester! Ay, ay, ay.
Pati si Gaddafi.
Eh, si Gaddafi! Ah!
Bigyan mo tayo si Gaddafi.
Ay!
Pambira.
Eto, dumating na si Gaddafi.
Ala na, tinidor na.
Kuha si ano?
Ah, hanapin pulot ano.
Mamumulutan mo na si Gaddafi. Mamumulutan mo na si Gaddafi.
Kuha si Bungkit.
Eto, si Gaddafi, oh!
Ha?
Ay, si Gaddafi!
Namumulot.
Pati bata natawa.
Parang ni-record ano?
Oo, oh, parang ni-record ah.
Pati bata natawa eh.
Second voice.
Pati <laughs> si Shine.
To, to, to.
Oo, nakatayo na kayo.
Si
Uwi na ba kayo?
Lasing na yan ako, di pa.
Eh, ba't tumatayo ka na?
Ha?
Ba't tumatayo ka na?
Ah, di.
Wala na daw kasi kayo. Eh, nakatayo na.
Hindi, kumuha pa. Kumuha si Kumuha si Betty.
Eh, nakatayo kasi siya.
Oh! Bless nga po!
Hindi!
<laughs>
Ay,
Hindi, yan, gusto mo na.
Tawi na po ako.
Ayan si, hindi si
Ay, hatid mo ba? O, sige,
Uwi
Gad,
hatid mo muna.
ka na. Maaga naman.
hindi si Gaddafi, si Gaduko.
Hindi, doon daw matutulog eh.
Saan ba hiya, ate? Sheena!
Doon?
Ate Sheena pala. Maliwasan.
Babalik yan.
Si Kuya Ma. Babalik.
Mano nga po, Gaduko.
Ikaw na lang.
Mano nga po, Gaduko.
Kaya na sila pabalik-balik.
Eh, ba't ba napakarami naman yung dinadala ko na?
Wala pa daw tama eh.
Sino ba bumibili niya eh?
Lakas tama.
Ha?
Intern.
Sila. Ha?
Ay, yung bayan.
Eh, ba't ayaw nyo isalin?
Lakas tama.
Ay!
<laughs> Uwi.
Prilata.
Huwag kang O, sige, huwag kang, huwag kang, huwag kang uuwi.
Babalik po ako.
Eh, bibili pa yan na hindi sasalin. Hindi, inumin nyo na inumin.
Ay, <laughs> malasing kayo.
Ate,
<laughs> Ginawang pa.
Naku, Diyos ko.
Masyado pala.
Eh, paano gagawin?
Siyada.
Ayaw niyo ako tagalan.
<laughs> Nako.
Tagay din eh, tagay doon.
Yeah.
Andyan ay tagay doon.
Sige, iuwi mo na yung isa.
Ito!
Ano? Ano tulog na si Victor? Kung nagisingin yan, para na meron tagapag-iwi ko.
Para maaga nang mamatay.
Ay, ay, ayoko pa! Mm. Binubuhay ko yan! Kawawa naman yung mga anak ko. Kawawa naman sila ganun kasi
Bakit hindi ba kaya ang alagaan yung anak mo?
Eh, kaya ko alagaan eh, yung bubuhayin, pang araw-araw.
Hindi mo kayang buhayin.
Ay, hindi ko pa kayang buhayin pagka gano'n.
Ay, paampon mo sa akin!
Ay, naku pa! Ay, magmuna.
Kaya si Epe at asan ba isa?
Wala, tulog na.
Tulog.
Ay, paampon mo sa akin!
Naku pa!
Painumin mo na ay Victor, maniwala din ka, bukas pa tayo.
Ay, kaya, kaya ka hindi ko pa
Kaya
Eh, kaya nga hindi umiinom.
naiinom.
Tsa.
Eh, ano ba rin Tagaytay, Mere?
Ano yan?
Iced tea ah.
Ah, tagay lang ng tagay.
Masyado. Ya!
Ah.
Yan ba'y nakarecord talaga?
Oh, naka-record na yan ah.
Nakarecord yan.
Pulak siya.
Bukas ma...
Hello, Gaddafi! Sumuko ka na! Nandito ako sa Philippines!
Ang
Dito ka ng tigang Gaddafi!
Ay, si Amboy, gadape.
Ah, si Gadape.
Huwag mong idamay kami nandito sa Pilipinas!
Ahay! Ahay? Teka, matutulog na ako. Nalasing si Lolo Andre.
Huwag mong idamay natin sa Pilipinas.
Ano, bunso?
Yung gasolina namin din eh, kanang pusa.
Ap
Gustuhin mo na isang daang piso, isang litro!
Ay! Ay, opo.
At maniwala't dili ka, pinito ka ng tika, Gaddafi ka.
Galit na galit!
Pinito na. Pinito ka na, nilintik pa.
Yung tsunami, tsunami.
Eh, nasabi ko na sa'yo.
Mm-mm. O yung tsunami naman.
Ano yung tsunami yun?
O yung tsunami naman.
Hindi ah! Wala na yung tsunami!
Ah, wala
Oh, tsunami.
Wala na yung tsunami dahil malinis na yung tsunami.
na yung tsunami. Nalinis na yung mga bahay.
No.
<laughs>
Malinis na yung tsunami. Kailangan na yung spaghetti! Ano? Spaghetti. Spaghetti.
Eh, si Ate Nora na.
Ya, ya, si Gaddafi!
Tinora! Eh, si Ate Nora sa pinto.
Gadape.
At tinara mo, mat matagal ng patay.
Ay, lagot ka.
Eh, tulog na!
Eh, si Victoria di matagal nang patay eh. Tulog na eh.
Eh, para na yung bayaw kong Victoria.
Ay, magigising yung anak ko maliit.
Nako.
Eh, maliit pa yun eh. Si Victor eh, malaki na. Kaya kumagising. Eh, maliit pa eh.
Nalobat ako. Sayang, hindi ko